Sa videong ito, matutunghayan natin ang mga ilan sa major na pagbabago na makikita natin sa pangunahing kalsada at struktura sa Bagong Kalibo. Kung ikaw ay hindi pa nakabalik sa loob ng 5 hanggang 8 taon na nakalipas, tara at umpisahan na natin ang videong ito. Let's go!
Hi mga idol! What's up? Kumusta po kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. So, bagong taon. So, anong bago rito sa Kalibo? Ayun. Nandiyan ang nakalagay sa title natin. <laughs> Ano ang bago sa Kalibo? Bakit Bagong Kalibo ang slogan ng bagong administrasyon ngayon? So, talagang maraming binago. So, ngayon, this video, papakita ko sa inyo. Siyempre, una, karoon tayo ng bagong sapatos. <laughs> Bibili muna tayo ng shoes. Tapos, proceed tayo doon sa pinag-uusapan natin kung ano ang bago dito sa Kalibo. Makikiraan po. Una, dito, meron ditong naganap kagabi na fashion show. Ayan. Ayan, maraming kalat sa daan. So, tapos, dito is yun. Makikita natin ang Philippine Festival sa ano yun. Merong, yun oh. So, parating na yung pista ng Kalibo Señor Santo Niño. Kapistahan ni Señor Santo Niño. So, rito, mapapansin natin is pagpasok natin ng Kalibo, galing tayo ng western side o sa Boracay tayo galing. Ayan, or Caticlan. Ito, meron dito mga festival decoration, which is ginagawa naman ito taon-taon. Pero akong gusto kong i-share sa inyo rito mga lods is yung, ayan, makikita niyo ba yan sa gitna? Dati po ay may island po yan dyan. So wala na ngayon yung island. Last year yan tinanggal ng LGU ng Kalibo. So yan ang pagbabago. Tapos, so kung wala yung ano na yan, nakatayo dyan sa gitna na parang festival decoration, is talagang malinis. Malinis itong daan na to. Ito. So yan, malinis yan.
Yan ang isa sa binago rito. Sa marami talagang binago dito sa Kalibo mga lods. So dito, next naman is ipapakita ko sa inyo. Pero bago doon sa next is maghanap muna tayo ng ukay-ukay. Ukay-ukay lang naman to shoes ko eh. So maghanap tayo ng nagbebenta ng ukay-ukay dito na shoes. Una is bibili tayo. Unahin nating target na pwesto is yung binilhan ko nitong shoes na to. Tulungan din natin si Kuya. Yan. Kung meron doon, di doon tayo bibili. Pag wala, lipat tayo. Yan. Ayan. Yung marami na ngayon dito ang mga stalls. Yan. Pinatayo. So ano nakasulat? Kalibo Señor Santo Niño Ati-Atihan Festival, the mother of all Philippine festivals. So January 6 to 21 po. So shout out kay from Mayor Juris Sucro. Okay. Tara. So hindi na to mapapasukan dito ng traffic pag ano na, yung next week. Kasi marami na dito ang occupants. Negosyo yan, sari-saring binibenta. So dito tayo mga lods. Yan. Kay Kuya, tingin tayo dito. Dito ako bumili ng itong shoes na sinusuot natin ngayon. Tingnan natin ito. Meron dito. Alright. Okay mga lods, ayan, dito tayo kay Kuya. Dito natin to binili sa kanya, ang ating shoes na yan. Ayan. Ano kaya maghanapin natin? Yan, daming stocks dito, daming pagpipilian.
Sir, tingnan mo na lang ito, sir, oh. Kung pwede ito.
Ay, gusto ko full black eh.
Ay, pula.
Black tapos puti sa baba. Yan ang hinahanap natin. Dami kang pagpipilian dito. Nasa sayo naman yan kung anong mga oh, gusto mo.
Tingnan lang muna.
Yan. So, hanap tayo, Lods. Wow. Oh, merong katulad dito. Parang wala akong nakikita. Naku po. Ikot na naman tayo. <laughs> Wala tayong nakikita rito mga Lods. So, inuna ko si Kuya para kami makita tayo. Ayan o, ito kaya. Isa pa, hinahanap ko yung spike. Ang maganda spike nito. Ano to, madikit mga lods.
Tingnan lang.
Oo. Yan o. Pero hindi ko gusto yung ano eh. Wala dito. Dapat ganito. Ano siya? Yan. O maski kahawig lang ng konti. Okay na yun. Wala.
Maganda rin to ah. Kaso maliit. Ito kaya. Uy, maganda rin to. Ano size kaya nito? Parang maliit yata, mga idol. So, hanap muna tayo sa iba. Mga lods, <laughs> lipat tayo. Sige sir, thank you. Atras. So ganito dito pag ati-atihan. <laughs> Maraming... So ngayon is linggo. So parang yun, kung kita nyo mapapansin yung daan, konti yung mga mga motorista dito. So yan. Ito pag linggo. Dito may ano, may ayan oh. Panood tayo dito. Yan, marami. Hanggang doon. So pili tayo ng stocks. Yeah. Yun. Ano kaya mga lods? Euro. Dami. Gusto ko to Adidas. Kailangan. Tingnan natin. Okay pa to. Yung spike. Ah, okay. Patanaw pa. Ano size? Size 9?
8 ng boss.
Ay, 8. 9, 9. Makarabos nga. Kuan ba? Makarang klase. May na. Para, pwede. Pwede. Ano rin? Size? Size 9 and a half. So, marami tayo dito pagpipilian mga lods. Hanap lang tayo. Tiyaga lang tayo. Ganun talaga. Makakita rin tayo. Okay, mga lods, nakakita tayo. Ito. Walang may puti eh. Sige, okay na to. Magaan kasi siya. So, magaan plus yung Spike is malambot at parang kapit na kapit ito. So ito kailangan natin. Una ito talaga. Itong requirement or qualification na ginagawa natin pag pipili tayo ng sapatos natin para hindi madulas sa anumang klaseng surface na maaapakan natin. Try natin. Siyempre tanggal muna yan para masukat natin talaga sa artificial foot. 43, size 43, parang kasya to. Uy, maganda, may hawakan dito sa likuran. Para mas dali natin ipasok. Ayun. Yan. Yun na. Una kasi, isa na nagugustuhan ko rito is yun. 43 feet na fit talaga, 43. Size 43 kasi itong ano natin mga lods, yung foot natin. Saka tela, magaan siya, swak siya dun sa requirement natin. Magaan, makapit yung spike dito. Tapos yan, plain black lang. Kasi yan yung favorite color natin. Pero mas maganda sana kung may white dito. Pero okay lang yan. Kasi mahirap paghanap eh. <laughs> Alam mo naman sa ukay-ukay, walang ganong model-model. Kaya, unlike sa mga shoe mart, di ba? So, nakakuha tayo ng mas cheaper, 190. 190 pesos lang siya. Yun. O, di ba? Goods. Goods na goods. So, siya na. Sige, boss. Kuha na ko. <laughs> Yeah. Ito lang gagamitin natin pag mag-vlog, adventure vlogs, travel kung saan, mag-akyat. Pero kung dito lang naman, pwede ito. Pwede pa ito magagamit natin. Pang luma. Ano, wala na talaga. Oh. <laughs> Delikado na ito mga idol. Pag mga malumot na semento pa, dulas yan. Pero kung dito lang naman, ikot-ikot, pwede pa ito.
So, may pang-araw-araw na tayo. So, patuloy tayo doon sa kung ano talaga yung content na to tungkol sa Bagong Kalibo. Alright! So, mga idol, nakapili na tayo. Ito po. So, dalawa talaga nakuha natin. Yung ito, tapos may nakita pa akong isa. Yan. Ito talaga yung gusto ko. Yung mga ganitong style. Simple lang siya. Pero importante, yung spike, ayan o. Pwede natin pang-akyat sa bundok. Vlog ko. Oh, ayan si sir. Shout out kay sir. Salamat. <laughs> Thank you, sir. So, pangalawa mga lods is punta tayo naman ngayon sa ano yung bago dito sa Kalibo. So, kung matagal ka nang hindi ka nakapunta rito, nakabalik, o OFW ka, or kumbaga matagal ka nang wala rito sa Kalibo, hindi ka nakabalik. So, ito, meron pa tayong dito sa may crossing Banga, merong bago ditong ginawa. Siya nga pala, ayan, pinaganda na rin itong kastilyo. Yon. Pwede ka na makatambay dyan. Maganda. Ito yung tinatawag naming kastilyo dito. So, of course, ito popular, Vibrant Kalibo. Ayan. So, mga magpa 5 years na yan, o 6 years siguro. Ito, may Jollibee dito. Ayan. Crossing, this is crossing Mabini. Mabini, and then, ano, Di Maagma Street. So, go na tayo mga lods. Ay! So, tuloy tayo doon sa crossing Banga. Tara. So, ito maganda, ginawa rito. Nilagyan ng ano yan, artificial na mga flowers. So, talagang festive mood na talaga ang Kalibo. 2 weeks na lang po, it's Kalibo Ati-Atihan Festival na po. So, ayan. Ito ang isang tinanggal at bago rito.
So kung maalala mo mga idol, meron dyang rotonda sa gitna. Wala na ngayon. Oh, shout out sa mga OFW na taga Aklan. So kung mapapanood nyo to dyan, ilagay nyo dyan sa comment section mga lods. Yun, matatandaan ninyo merong dyan sa gitna, may rotonda. Yun. Wala na yan. Ganun talaga pag yung isang lugar ay nagpo-progress, ayan, dami ng mga tricycle, mga sasakyan, ganyan yung mga idol. Meron talagang tatanggalin para ma-accommodate or magamit ang daan. At marami na rin na disgrasya nung ano na yun eh, yung rotonda dyan sa gitna. Kaya it's a good thing na tinanggal para maluwag ang lahat gumagalaw dito sa bayan ng Kalibo. Pero hindi pa city ang Kalibo mga idol ha. Pero as to the qualification, lahat is pwede na maging qualified na itong Kalibo maging city. Except sa isang qualification lang. Yun yung land area. Kapos siya doon. No U-turn. So tuloy tayo. Ikot na lang tayo doon sa kabila. So, liko tayo dito sa Toting Reyes. Yun, papunta to itong palengke. So, dito naman is makikita natin yung bago rito, of course, kung mga 10 years ka na na hindi nakauwi dito sa Aklan, ay meron ako ipapakita sa inyo. Ito. Dati mga idol, wala pa ito. So mga about 3 to 4 years itong daan. Yun yung City Mall at may bago dyan, SM Cherry. So itong daan is bago to dito. Ayan. Dati sarado yan eh. Residential area eh. So talagang mabilis yung pag-progress ng Kalibo. Ito may DIY rin. Oh, okay. Sunday ngayon. Market day, yun pala, meron pa rin. Alam ko, kayong taga Kalibo, dati na yan dito eh. Yung mga ambulant vendor dyan, sinasara yung daan. Ayan. So, ganun pa rin. Pag Sunday, sarado siya. Pero pag Wednesday, wala yan. Open yan mga idol. Kasi ang market day dito sa Kalibo is Wednesday and Sunday.
At isa, napapansin ninyo, of course, yung mga stoplight. <laughs> 5 years ago, wala. O 8 years ago, wala pa yung stoplight na yan. Ayan. Hanggang dito pa talaga mga lods. Ito na yung Kalibo Pilot Elementary School. So, dito tayo sa gilid. Ito po yung 90th Martyr Street Extension. Yan. Dito na tayo lumabas sa Mabini Street. And so, ang bago pa ngayon dito, ito. 'Di ba dati diyan merong island din diyan, merong second floor kung ba saan eh yung mga judges pag Kalibo Ati-Atihan Festival diyan sa taas, wala na ngayon yan. Ayan na. Tapos meron na tayo ditong monitor diyan na malaki. At ang future na mangyayari ngayon is ito. Lalagyan ito ng overpass para sa mga estudyante para hindi po delikado sa pagtatawid ng mga estudyante dito sa Kalibo Pilot Elementary School. Yun, future overpass. At yung Magsaysay Park, ayan, mga bagong building na ngayon pinatayo, maganda na. Yan, may stoplight pero hindi umaandar. <laughs> Siguro brown out, I don't know. Yun. Ano pa? Malaki talaga tong pagbabago kasi nasana yung Kalibonhon na merong island dito sa gitna. So ngayon, <laughs> wala na yan. So malinis na po. Talagang tama yung slogan ng bagong administrasyon, Bagong Kalibo. Wala na. Oh. Tapos yung bago dito, yun yung tulay doon na panibago. Kaya magaan-gaan na yung traffic dito mismo sa Kalibo. Kasi doon sa tulay na yon. So, may mga 7-Eleven na dito mga idol. Ito may traffic light. Dami talaga sasakyan. Si Marianing, ganun pa rin yung Marianing Superstore. <laughs> Yun, may mga bagong building dito.
O, palabas na tayo ng bayan ng Kalibo, mga idol. Pauwi na tayo. Yung shopping center, may pinaplano yan na patayuan ng bago, pero hindi pa lahat, ano, nag-agree. Ayan, ito yung bagong tulay, mga lods. So, malaking tulong talaga to. So, one way doon, one way rin dito. Palabas, papasok doon sa kabila. Yung maganda ngayon is yung mga dami ng mga sa, ano, bago to, maganda. Yung river wall dyan. Yan. Tapos naka four lanes na halos yung daan dito. Kung pinag-uusapan natin is 10 years, 15 years ago, malaki ang pinagbago ng Kalibo, mga lods. Yan. So, kung baguhan ka dito sa channel natin, give us a like po. Tapos, huwag mong kalimutan na i-click yung subscribe button sa baba, pati yung notification bell beside, para po updated kayo sa mga i-upload nating mga videos dito. So, yung ako ay hindi po ako nag-aaklanon kasi para naman po sa lahat makakaintindi. So, yung akin lang dito is, of course, marunong ako talaga mag-Aklanon, mayad-ayad nga agahon kinyo tanan. So, sa mga nanonood dyan, OFW, kung saan-saang parte ng mundo, shout out po sa inyo at Happy New Year. So, yan. So, ngayon, mission accomplished tayo. Bago na yung, meron na tayong bagong shoes. Tapos, yun, pinakita ko sa inyo yung bago dito sa Kalibo. So, maraming salamat po at umabot ka dito sa dulo. Please, ilagay mo dyan sa baba, 100% kung nandito ka sa dulo. Ito po si Inspiring Moto Rider na nag-iwan sa inyo na ride safe always and God bless you more po. See you on my next content. Babush!